Welcome po muli mga mahal kong kababayan at uh, kung saan mang lupalop kayo ng, ng daigdig o mundo. Kung O F W man kayo, kamusta po kayong lahat dyan? Katulad nyo rin na naging O F W ko, alam ko ang inyong dinaranas ngayon at ang inyong nararamdaman. Kaya shout out po sa lahat ng aking ka-O F W. Mabuhay po tayo kasi isa kayo sa mga malaking tulong sa ekonomiya ng ating bansa. Ang pag-uusapan lang po natin eh, tungkol dito sa mga balitang ano tayo, uh, filing of candidacy or sa mga kandidato kasi alam niyo na, malapit na naman magkakaroon naman ng botohan tungkol sa Senado, Mayor, o Governor, Congress, Congressman o mga konsehal yan. Kaya mayroon ng konting ano tayo, tatalakayin na kasi ako parang natatawa na ako sa nangyayari sa ating uh, ano eh, sa larangan ng politika. Parang katawa-tawa na. Alam niyo po, nagsimula po yan sa ano eh, sa House of Congress. Diyan sa mga party list member na mga hearing-hearing, naging katawa-tawa na. Halos ayaw na nga panoorin ng mga tao eh. Nung una, okay lang eh, pero bandang huli, nakakainis na kasi ginagawa na nilang katatawanan minsan ng ano, ang kanilang hearing. Kahit diyan sa Senado, ganun din. Pero hanggang ngayon, wala pa silang batas ako nakikitang nagagawa nila. Puro lang po sila hearing. At pag-uusapan po natin itong mga kung sino-sino namang mga nagpa-file ng kanilang kandidatura, no? Na sa tingin ko eh matatawa ka na lang kung ano bang gusto nila o ano, o nagpapakilala lang sila o nagpapatawa lang talaga sila. Okay, yan po ang ating mga pag-uusapan. Pero bago po yan, kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-subscribe naman po at like and share sa aking channel.
Pakiusap lang po. Maraming salamat po. Okay. Umpisa na po natin pag-usapan ng ating tatalakayan, talakayan, no? Pag-usapan muna natin itong mga kakandidato. Unang-una, parang yung may nabalitaan akong si Diwata. Kilala niyo naman siguro si Diwata, no? Isang baklang sumikat sa pagbablog lang nung wala pa siyang pares-pares. Napanood ko yun sa TikTok eh. Sumikat kasi nga, alam niyo naman, nakakatawa itsura. Tsaka mga patawa talaga yung ano niya, ginagawa niya. Hanggang sa nagtayo siya ng pares, sumikat. Kasi mukhang masarap naman yung kanyang parisan. Lumaki dahil sa dumami ang kanyang followers. Kaya yun, sumikat na kilala. Kaya ito naman ngayon, hindi pa siya ano ah, may isang taon na ba kaya siya? Tapos ito, nagkaroon na ng botohan, sumali na kagad. Party list member. Alam niyo po, marami nagsasabi ginagamit lang siya. Totoo po, totoo po yan. Sa tingin ko, totoo yan. Kasi pang uh, nominee, may nominee dyan eh. Sa party list member, apat, apat sila. Siya ang pinakahuli. Yung tatlo, mukhang mga mayayaman yun. Ngayon, kung manalo yung party list niya, mauuna muna yung tatlong maging congress, uh, congressman o congresswoman bago siya. Kung mag-resign o may mamatay ron sa tatlo o wala, siya ang huli, siya magiging ano. Pero mukhang malabo, mukhang malayo mangyari pa yung ganun. Kaya nakakaawa rito si, si Diwata. O baka naman merong money involved. Siyempre, alam niyo naman, businessman na to si Diwata eh. Pera-pera lang din ang kailangan nito eh. Maaaring ganun. Kasi sikat siya eh. Ang dami niyang followers eh. Halos milyon ng followers niya, biro mo. Kung ako yung may-ari ng party list, kinuha ko siya. Di boboto sa akin yan, boboto sa party list na. Di panalo ako. Ilan lang naman ang kailangan ng boto sa party list? Makaisang milyon ka o eight hundred thousand o seven hundred thousand, panalo ka na yata. Yun lang po yun, napakasimple lang po, di ba? Di po ba? Tama o mali? Tama. Tama yung iniisip nyo.
Tapos eto pa, yung mga artista na ano, hindi na po na tayo nadala eh. Ilan na po ang artista dyan dyan sa atin sa Senado? Maging niya sa Kongreso. Sa Kongreso, ilan-ilan lang. Pero sa Senado halos, dami. May mga nagawa ba sila? Wala. Parang wala akong nakikita. Parang wala po akong nakikita na may nagawa silang batas na mahalaga o importanteng batas. Wala po. Puro pasikat lang para hindi lang mawala ang pangalan nila sa limelight. Yun lang po yun. Kasi nga mga celebrity sila eh. Pag nalaw sila, wala na. Anong gagawin nila sa bahay? Magmumukmok? Hindi po. Yung mga matatakaw dyan sa posisyon na artista o sa kasikatan, yan po ang kanilang pinaiiral. Siguro kung babanggitin ko, kilalang kilala naman yun. Unang-una na dyan, Bong Revilla. Tapos sumunod na nga to sila Lito Lapid, yan, Robin Padilla. Ngayon meron na naman papasok na bago. Si Ipe. Si Phillip Salvador naman ngayon. Ano na naman po kang mangyayari kung manalo to? Talagang hindi na yata tayo madadala, no? At ito pa, kumot sikat yung mga Tulfo, may nanalo ng Tulfo unang-una, si Raffy Tulfo. Pumasok yung dalawa. At ginanahan ngayon sa ano dahil lahat sa laging, palaging may survey, lagi silang nangungunang magkapatid. Pero ano naman po kaya ang gagawin nila kung sakaling manalo sila? Di matatawa na naman tayo. Mag-aabang na naman tayo. Maghihintay na naman tayo sa wala. Kung anong gagawin nila, puro pasikat na naman ang gagawin nila. Ay nako. Wala na yata ang pagbabago, lumalala na ang sitwasyon dito sa Pilipinas. Hindi na nga magandang nagiging takbo ng gobyerno natin, madadagdagan pa. Nakita niyo naman ang mga bilihin ngayon, pataas. Ang kuryente, ang ano, isama ko na yung airport, oh. Ginawa nilang private. Magkano na ngayon? Magkano na ngayon ang binabayaran sa parking fee? Tumaas.
Anong mangyayari na talaga? Ang ginagawa naman ngayon itong mga ano, itong administrasyon na to, kumot meron silang mga hawak na na partido nila, ng mga dapat nilang ipanalo. Hindi ko lang alam kung anong binabalak nitong si Bongbong Marcos. Bakit gano'n na lang ang purso niya na dapat ipanalo tong kanyang hawak ng mga kandidato. At, at pinala, pinatatakbo niya tong kanyang alalay na pinsan eh. Yan ang ginagawa niyang mekanismo eh. Gamitin ang pera, kailangan manalo tayo. Ganun yan. Hindi ko na rin ano pa yung dyan sa Kongreso, no, yung mga Makabayan Bloc. Kita nyo, dati wala masyadong mga sumali sa mga ano eh, kandidato sa mga sa halalan, sa election. Ngayon ang dami. Ang dami na sumali. Yung mga alalay-alalay lang ng mga Makabayan Bloc, mga makakaliwang grupo, sumali na. Nagbuo na sila ng isang, isang alyansa talaga. Siguro itong election na to, ito na siguro pinakamaraming senador na mag, maglalaban-laban eh. Yung mga luma pa, yung mga magbabalik. Ibabalik pa ba natin uli yan, mga yan? Wala talaga. Kaya maghintay na naman uli tayo kung ano na naman mangyayari. Sana mga kababayan ko, mga mahal kong kababayan, mag-isip-isip naman tayo. Gawin naman natin ang magandang ating magiging tungkulin bilang botante. Piliin natin yung karapat-dapat. Ako, wala pa akong ini-endorso nagugustuhan ano eh, kasi inaano kong mabuti kung sino talaga yung may nagawa at sinong may gagawin at sino yung may prinsipyo. Dahil lang nakikita ko eh, sa mga hearing-hearing lang sa Senado, nakita niyo naman kung paano umepal tong mga senador na dyan sa kaso ni Alice Guo, ni Pastor Quiboloy, puro grandstanding lang naman eh. Pero hanggang ngayon, wala pang napapatunayang kaso o batas o puro lang sila pakontempt, pakontempt.
Pero yung isasampa nilang kaso, ano, nahatulan na ba? Eh, katunayan nga, lalaban pa si Alice Guo ng ano eh, mayor eh. Alam niyo naman siguro si, si dating Bamban Mayor Alice Guo na nakakulong ngayon. Kumot hindi pa nahatulan at balita ko, kinansela na nga yung ano eh, passport ng D F A eh. Passport niya, kinansela na. Ngayon, sa eight no Oktubre, last day na yata yan, diyan natin malalaman, doon daw kasi magpa-file ng candidacy yan. Kapag naaprubahan yan o na tinanggap, yun na, mga kababayan ko. Pasok na lahat ang mga kinatatakutan natin na kahit sino. Eh, si Erwin Tulfo nga eh, kini-question, hindi naman pala Pilipino daw yan eh. Amerikano daw pala yan, may kaso pang mga libel yan eh. Pero yan, yung convicted na si France Castro, yung mga A C party list na congresswoman na ano, na makakaliwa, lalaban ng senador. Pag nanalo yung mga yan, yung mga butaw, kung tawagin, ay naku, wala na po. Matulog na lang tayo, maghintay na lang tayo ng ano, mamuhay na lang tayo ng tahimik. Kung meron tayong pinagkakitaan, tuloy lang po natin. Gawin na lang natin ng maayos, sipagan. Yun lamang. Okay. Yan lamang po ang aking uh, konting tinalakay para sa inyo. Ang tungkol sa botohan magaganap at sa mga itong mga kakandidato. Sana mag-isip tayong mabuti, mga mahal kong kababayan. Shout out dun sa mga paborito ko, mga idol kong vlogger. Uh, uh, sa ang paborito ko lang naman na uh, sa ngayon, yung nakaupong Vice Presidente, si Inday Sara. At umaasa ako na sana maging presidente siya. Dahil alam na alam ko na may puso siya, may tapang, walang kinikilingan, talagang ang batas ay batas, pantay-pantay. Yun lamang po. At maraming salamat po sa inyong lahat. At muli magkita-kita tayo sa aking mga susunod pang live o video. Sana po huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like ang aking video, share na rin po. Okay. Bye-bye.